Ba't naman po ang naisip niyo yung pangalan ni Bulkan?
Eh,
Kasi kay Noli, ang height mo kay Noli? Wala tabo no.
7.
Ha?
5'7".
Ayan oh, lampas na lampas. 5'7" si Kenoli. Wala na, hindi nakita oh. Ito po yung mga anak ni Bulkan. Mga dumalaga, tingnan nyo. Laki niya. Maliit bata pa siya pero laki-laki na niya. Ito po yung isa oh. Yan. Tingnan nyo, ganito ang itsura ng mga anak ni Bulkan. Sobrang gaganda. Ayan oh. Quality talaga. Ayan. Tingnan nyo. Ganda. Indo Brazil daw ang lahi nito. Ito po yung isa oh. Yan yung mag-inahan. Mga Talongs TV. Ito yung ginagamit nila ditong breeder na kay Bulkan. Laki oh. Grabe. Halos ang katawan niya ay talagang malaki. Taas pati ang baka. Nandito tayo ngayon sa Agoncillio, Batangas. Tayo po ay may pupunta natin yung kilalang baka na dito, nagbe-breed na si Bulkan.
Package.
Magandang araw mga Talongs TV, natupad na rin yung ating pinapangarap. Nakapunta na tayo dito kay Bulkan. At nandito si Sir, ang may-ari ni Bulkan. Ayan o, tayo bumisita dito para makita yung kilalang kilalang the legendary Bulkan. Ayan, natatanong natin siya. Tayo magtatanong ilang impormasyon lalo sa si Bulkan na ito. Samahan tayo ni Ken Oli Chan Tatay Mirong dito. Ah, grabe lalaki. <laughs> Sadyang.
Pare,
Ito na si legendary Bulkan.
yan ang pababa, ano.
Ito po yung ginagamit lang stud.
Ay, ito.
Ah, grabe laki nga naman pala ayun. <laughs> Grabe, gante.
Gaiganto na.
Ah, grabe oh.
Ito.
Sobrang laki niya.
Yung kay Marag picture pagkaliit.
Ah, oh, ang laki oh. Tingnan yung pagkabaka nito. Ah, talagang laki. Kaya may ilang taon na po ito? 5 taon na siya.
Mga tao,
5 taon na daw pala ito si Bulkan. Ba't naman po ang naisip niyo yung pangalan ni Bulkan?
Eh, inanak niya ang bulkan.
Yung panahon po ng pagsabog ng Bulkan. Ah, kaya.
dinala doon na inahin.
Oo. Ito pala inanak siya nung pagsabog ng Bulkang Taal.
Oo, pagkataan.
Taal. Yun, kaya pala pangalan ito ay Bulkan. At ito daw po ay si Bulkan daw ay 5 taon na ang edad ng bakang ito.
Oo, mga tao na ngayon nakaputok ko.
Pero ito kaya nagagamit niyo pa rin sa ano siya? Sa pag-stud.
Ah.
Hindi na siya yung, hindi ba ibig sabihin hindi naman siya yung sulpit ang ginagamit? Hindi naman po. Ay, hindi naman pala sulpit. Tingnan niyo yung laki. Halos ang tangkad niya eh. May ano pong height nito? May, hindi, parang may 6 feet na siyang ano niya kasama yung pasong ano.
Kung matansya ko lang anong height niya.
Oo.
Ayan o. Ito yung tinatawag na the legendary Bulkan.
Yata sa milyon na.
Tingnan niyo. Mabait pati siya.
Kuya, ito matanong ko lang po, ito po ay kumbaga ay local breed siya o talagang dito lang sa atin sa Pilipinas siya. Hindi siya, kahit yung magulang niya. Ah, hindi siya katulad yung sa talagang imported, hindi. Ah, talagang local breed pala siya ito dito. Ito daw pala yung local breed na to, si Bulkan na ito. Ayan oh. Grabe, tinan niyo yung itsura niya oh. Ang laki. Ayan. Quality naman, tinan niyo pagkalaki talaga niya. Yung pasong niya po, <laughs> pag titignan niyo, sa tingin ko talaga abutin siya ng mga 6 feet pataas ang pagkang pasong niya. Ito daw 5 taon na sa na ang edad. Kuya, pwede po matanong kung ilan na ang napalahi niyo dito kasi ito po lahat po halos ng mga nakikita natin sa Parada ng Garcia.
Hindi ko matansya kung ilan.
Pero marami na po talaga ano.
Marami na.
Napakarami daw talaga. <laughs>
Hindi ko matansya kung ilan.
Kasi doon sa Parada ng Garcia, syempre binabanggit nila. Matagal rito naman sa inyo yung mga namimili. Dito pala pinag-stand yan. Magkano po ang bayad sa stand?
3.5.
3.5 po.
3-5.
Pero pwede naman din po kung gusto nila magpasulpit yung kukuha dito ng similya.
Hindi, hindi na po.
Hindi po talaga. Ah, hindi niya require na ganun.
Hindi.
Ah.
Ginagamit
Sadyang kanya
Sa
niya yung
pababa.
kanya ay sadyang pababa.
pangganador.
Ganador talaga.
Ah, gano'n.
Oo. Yun pala ano sir. Kasi baka pag ganun yata, pag kinukuha sulpit, kinukuha ng similya, parang nagkakaproblema din ng baka.
Hindi ko.
Hindi niya rin po sigurado. Eh sir, matanong ko pala ang pangalan.
Si Bernard.
Si Sir Bernard.
Bernard.
<laughs> Kayo na po mismo ang nag-ano nito simula ano niya.
Hindi naman ang father ko. Tapos mamatay ang father ko, ako na nag...
Ah, sa tatay niya. Tinuloy niyo na.
Kasi may-ari ito si Utol Jason.
Ah.
Nasaan nga siya na?
Ah, wala si kuya yung mismong, oo, yung kachat ko.
Si Parang Dizon.
Balik kayo po yung kapatid.
Trabaho. Ah.
Ito na pala yung ano.
Wala yan.
Ang kagandahan nito dito pala sa Pilipinas ito.
Hindi, wala.
Ito ay local breed siya. Ano pong lahi pala ng bakang ito? Tatawag Indo-Brahman.
Brazil.
Indo Brazil.
Brazil.
Ah.
Indo-Brazil pala ito.
Ano tunay na Indo Brazil?
Ito pala Indo-Brazil. Ito na.
Oh, pure Indo Brazil.
Pure Indo-Brazil daw ito. <laughs> Grabe din niyo. Eh, ang tatanong ko naman kuya, may mga nag-comment din, hindi naman sa aking video, nabasa ko lang. Anong pinapakain niyo dito?
Wala, normal lang. Yung damo lang, konting trigo.
Damo. Trigo. Ah, may trigo din kayo. Feeds yan po ang ano niyo. Ito pala yung damo at trigo lang.
Umaga at hapon.
Kumbaga hindi naman kayo nagpakain ng kumbaga yung mga mamahalin na ginagas para lang sa ano.
Hindi na.
Wala naman.
Hindi na
Wala naman.
Wala naman.
kailangan ng mahalin pakain. Basta magpapanama.
Basta, oo.
Tama, ah.
Wala problema.
Yun naman pala. Grabe oh.
Sa malamig ang kamay na nag-aalala.
Oo, yung malamig ang kamay.
Yung bagay golden hands.
<laughs> Ayan si sir. Ayan, tingnan nyo. Ito na pala yung mga ano lang din.
Ano kayo yan? Na, eh, pakakainin po yan.
Ang laki ah.
Ipamaya na.
Dito na daw pala talaga siya, Indo-Brazil pala ang laki nito, ang bakang ito. Pero Tatay Mirong, ikaw yung namimili ng baka sa palagay mo, mga ilan ang timbang nito sa live weight? Anong aabutin niya? May
Oh, ay, ito yung yan ikuan.
Mahigit isang tonelada yan.
May isang tonelada na, no? 100.
Mahigit isang tonelada.
Oo. Ayan, no. Sa laki nito nga naman talaga eh, pag hindi nga naman <laughs> sobrang bigat niya, eh. Oh.
Mas malaki sa personal.
Sobrang laki po.
Malaki pa sa personal.
Kasi yung nakita ko sa video niya parang mababa.
Oo.
Pero sa ano talagang sobrang taas niya. <laughs> Halos yung tahit ko hindi aabot sa may kanyang likod na yon, hindi aabot sa likod yung bababa likod niya.
Ayan.
Angkat ko na nga.
Ayan oh, si Kenoli, ang height mo Kenoli? Wala tabo no.
5'7".
Ha?
5'7".
Ayan oh, lampas na lampas. 5'7" si Kenoli, wala na, hindi nakita oh. Ayan oh. <laughs> Halos ang pantay mo lang Kenoli yung puwitan eh.
Gayon
Yung pasong niya oh.
Oh, yung puwet. Hindi na rin makita sa puwet.
din ang akin ako noon.
Oo, ayan oh.
Nung hindi pa uso yung pagpapala ng kaya lang ako nakita ng misis ko, tawag at tawag, kaya lang nakita pa.
5'7" si Kenoli, tingnan niyo yung laki niya oh. Oo. Grabe oh.
Bait pa.
Nasilip sa ilalim.
Mabait pati nga siya. Kapag ibang baka to, pag may nakitang ibang tao na nahangos na siya eh.
Kumain na, kumain. Kaya nga iwan sa amin niya.
Magkakape muna kayo.
Oo.
Hindi naman kumain.
Oo. Kuya, ito po, pwede ko makita din ito. Ito po yung ano niya. Ito yung
Oo, oo.
Mga
mga,
Pakita mo.
materials din na ina.
oh, laki. Tingnan natin to.
Materialis din niya, oh.
Itong bumangon ka na, sobrang laki.
Ayan ang mga ano. Paalala pa.
Yung mga anak. <laughs> Ito muna tingnan natin.
Bisidyohan mo yan.
<laughs> Tingnan mo.
Oo. Tayo nga kaibigan natin, wala rin problema din.
Grabe. Oh, grabe oh. Ito yung Indo-Brazil din po.
Oo, lahat.
Oo. Hindi naman nagbabaka ng hindi
Indo-Brazil din siya. Grabe oh.
Ito narito sa amin ang magandang baka. Hindi naman gaya na kaya.
Oh, pia, medyo ano lang siya.
Kaya
May anak eh oh.
panay mga Calatagan ang amin naman hindi. Ang amin Konsilyo nga.
Ang inyo po talaga ay Agoncillo. Kasi marami nagsabi Calatagan yung pala may sarili kayong baka dito.
Daig namin ang mga Calatagan yan ngayon.
Oo. Mas magaling ang baka ng Agoncillo ngayon.
Kaya sa Calatagan.
<laughs> Ayan, oo. Kasi marami nagbabanggit, gusto nila malaman na Calatagan eh. Mas maganda palang breed dito ng mga ano nila oh. Ayan oh. Ang laki din ng anak.
Oh, malalaking lahi na.
Ito po yung ilang buwan lang.
Hindi ko matansya kung ilang buwan yun.
Pero nasa yung mga 5 buwan la, 5.
Mga tatlo la apat
Laki oh, grabe.
hanggang lima.
Ano rin, dumalaga din siya.
Ay kaya kalaki ang akin eh, apat
Oo.
Oo, 4.
eh.
4 hanggang 5.
Mga 4 na buwan. Pati ang inahin nyo eh.
Oo.
Sa yan.
Ang laki nga. <laughs> Halos, ang lahi talaga nito ay parang iisa. <laughs> Ayan oh.
Ano pa? Kanyari.
Oo, tingnan natin yung iba dito. Meron pa rin pala dito panak. Oo.
Meron ba kayo?
Sa parami pa ang lahi.
Pero yung sir, ibinebenta nyo? Yung anak?
Hindi.
May plano benta?
Hindi, wala pa ngayon. Wala pa sa ngayon.
Wala pa naman.
Minsan lang nag-out ang mga yan.
Oh, pero kung mag-isa pagbebenta, napakadalang.
Pag nagugustuhan, hindi naman sila nagpe-presyo.
Kumbaga, yung namimili na yung kasi yung <laughs> yun ang nagpe-presyo yung ano.
Sila ang inaalok. Oo.
Ah, grabe.
<laughs> Hindi na rin.
<laughs> Ay mga baka dito talagang
Super na super quality.
sadyang.
Ikaw eh magastosan pagkagaya na makikita mong baka.
Oo.
<laughs> Ayun nga.
Ayan.
Kaya ito makikita mo yung mga burrito.
Grabe. <laughs>
Oh!
Ay, taginahin.
Tama na.
Ito po, ito din ang anak niya isa.
Mga panak na eh.
Oo, paanak, may Bulkan lahat.
Oo.
Ayan, nagkaroon na yung isang
Ang ibig sabihin ko po ito magkapatid.
Hindi.
Ah, di, ito sa isa.
Hindi.
Ba,
mag-iba. Iba ang ganang ano niya.
Magkaiba. Ayan.
At talagang ang mga baka dito sa, yun yung tatanong, sabi hindi sa Calatagan, sabi ni Tatay Mirong dito nandito sa Agoncillo.
Sabi, oo, Agoncillo. Agoncillo kami.
<laughs> Nandito sa Agoncillo.
Mga lahing Agoncillo yan.
Yan oh.
Baka namin kukuha ng ibang lugar.
Oo. Kumbaga maliligaw yung mamimili na samantalang nandito sa inyo mga magandang baka.
Oo. Tintador eh, sinasabi Calatagan, hindi naman Calatagan.
Ah. Yan, may anak siyang dalawa.
Eh, ang amin eh, Agoncillo sadya.
Mga Indo-Brazil pala.
Eh, mapalalaki ng ibang lugar eh, sarili mo lugar ito.
Ah.
Eh, ako naman eh, sikat taga rito.
Sariling lugar eh tinuturo sa iba.
Kami, yung mga yan.
Oo. Yan, grabe yung mga anak.
Hindi mo sabihin Calatagan yan. Yung mga lahing yan.
<laughs> Oo. Grabe yung Indo-Brazil na nga malahi niya.
Wala na sa Calatagan ngayon.
Mm.
Maliliit pa binibili nila, pinagbibili.
Ito, tinan niyo po talaga mga tenga niya ilampas sa mga nguso.
At yung mga anak na yan.
Yun, oh, mga anak nila.
Kasi ngayon,
Quality. Tinapan natin isa dito.
yan. Kamukha na yung dumalaga.
Oo.
Oo, kamukha na
Yung mga dumalaga daw.
<laughs> Grabe.
<laughs> Yan, yan.
<laughs> Ito po yung dumalaga pa.
Yung isang isa.
Ah, anak na isa.
Anak-anak na ng isa.
Hindi, right?
Ayun po pala yung anak yun.
Yung maliit na yun.
Ah, akala ko yung dalawang anak ng isa. Yan, oh.
Unang anak pala ang.
Una anak, panganay.
Grabe, oh. Ang tenga, oh. Sadyang mga Indo-Brazil ang lahi.
Ay, tatabi yung maliit, ang anak.
Tinan niyo ha, yung uso niya. Ah, talagang ano, lampas ng uso tapos medyo nagkukulot-kulot siya. Sariling breed pala dito sa Batangas. Ayan. Yun yung anak niyo. Ganda. Ay, ito po anak niya, yung bata pa. Ayan, oh, tinan niyo. Bata pa lang siya pero ang tenga. Ayan, oh. Sobrang ganda. Ito pala sir, ang ano niyo dito yung dalawa, ang inahin niyo? Ah, apat po. Mm. Ayan, oh, apat pa lang inahin nila. Tingnan niyo po ito, oh. Ganda. Tingnan niyo yung anak niya. Nakakatuwa pumasyal dito, Talongs TV, tingnan niyo. Ayan, oh. Ito yung anak, oh. Ganda. Yung mga tenga. Quality talaga siya. Hindi tayo ngayon lang tayo nakakita ng ganito kalalaki mga inahin. At mga anak nila. Bata pa pero super quality na. Ito na, nandito na tayo sa legendary Bulkan. Ito yung mga anak ni Bulkan. Ito yung isa, oh. Yan. Tapos ito, babalikan natin yung si Bulkan. Ayan.
Ang pakain pala nila ito lang din ano, yung mga neper-neper.
Oo, yung katulad din ng mga pakain lang sa amin.
Ah, oo.
Ganyan lang ng mga bakang Agoncillo, ganyan.
Ay po yung isang inay nila, ayan. Oo.
Ayun.
Yung isa, mga Indo.
Yan nga, yung apat nga daw yan mag-iina.
Oo. Indo-Brazil ang mga lahi. <laughs> Apat nga pala, ito nga pala yung isa, yung pinunta natin. Bali, apat siya. Yung isa wala pa pong anak siguro, ano. Nakakulong pa siya dun.
Ang pag-anak na yan yung mga ko na.
Ah. Ganda.
Ano?
Talagang.
Ano na, mabubulo ko dyan po ko.
<laughs> Yan, oh. Ito yung isa. Medyo nakakulong sila. Dito nila kinukulong. Yan yung isang baka nila, oh.
Kaya mga taingang yan.
Grabe. Ayan. Grabe ang mga quality ng mga bakang ito. Ito talagang nanat si Bulkan. Medyo yung iba medyo matatapang yung mga inahin at may kasama mga anak na siya. May mga paanak.
Ay, puta haba ng ganito na rin.
Ayan, oh.
May dalawang di pa.
<laughs> Oo nga. May dalawa pa nga.
Di pa ba? Ay, gante.
Ang ganda talaga ang pagkabaka.
Kaya may kita sa tumilagay yan.
Kuya. Sir, at matanong pa ng tanong ko. Dito nga po ba may natanong parang may tumatawad na sa inyo dito na may isang milyon? Dito, sa bakang sarang ito. Kailan po hindi niyo siya ibebenta? At ito yata yung ginagamit niyo talaga dito sa lahat, ano? Malaki ang tulong niya po dito sa inyong mga magbabaka, ano?
Oo.
At ito na nga mismo ang ginagamit ng ganador. Ayan. Katulad do kala Tatay Miro, nakita natin mga baka nila. Dito pala halos dito, paikot na nga dito ginagamit yung materialis. Ayan. Ito daw may tumatawad na pala dito dati daw ng ano, higit isang milyon. Kaya lang hindi nila ibinenta at ito ay ginagamit dito ng pinakamaterialis sa Agoncillo. Hindi po sa Lemery at ito ay Agoncillo ang bayan nila.
Barangay Panhulan.
Para kay Panalan.
Barangay Panahulan.
Barangay Panhulan.
Panhulan.
Panghulan.
Panhulan, panhulan.
Panhulan.
Panahulan. Yan.
Panhulan.
Yan po. Ito yung ano ito. Baka nila. Sir, pero pag may mga gusto naman bumisita sa inyo, okay lang naman. Papasyalan siya. Parang may page pala kayo pwedeng malaman.
JLS, JL? JLS Indo.
JLS Indo.
JLS Indo.
Tsaka Bulkan.
Bulkan, yung isa. Okay, nakita. Yung kachat natin si sir sa Bulkan. JLS Indo. At yung ano Bulkan. Yan, oh. Ito pala ang pinangalan nito. Kaya pinangalan sa kanya dahil yung panahon ng pumutok yung bulkan, ito yung pinanganak siya. Mga Talongs TV. Ito po si Bulkan ay meron na rin pong inanak na nabili na rin sa kanya dito. At yun po ay nabili ng 1 milyon yung anak nito ni Bulkan. At makikita niyo po yan sa page nila, doon sa kay Bulkan ang page. Ito pong anak nito ay, yun nga na, si Kidlat kung tawagin nila ay nabili sa kanilang 1 milyon. Yan po. Ito naman po yung mga gusto magpa-stud, pwede kayo magpunta lang dito. 3.5 daw ang stud nito ni Bulkan. Ayan, oh. Napanayam natin yung mismong yung kapatid na may-ari nito. Ito rin daw pala ay kaya tinawag na Bulkan. Panahon ng pagsabog ng bulkan, ito inanak si Bulkan. Kaya pangalan niya si Bulkan.
Ayan o, laki niya. Grabe. Sobrang laki. Pati yung lahi, sobrang quality. Ang bakang ito. Mabait pati. Ayan o. Si nanay po, yung anak niyo po ang nag-aalaga ngayon dito, no po? Ayan, yung mismong asawa niyo po ang may ano nito kay Bulkan, ano? Si nanay. Ano po pangalan nanay?
Delia po.
Si Nanay Delia. Ilan taon na po kayo?
67.
67. Shoutout po kay nanay. Sila po yung may-ari kay Bulkan. Dito po sa barangay, ay bayan ng Agoncillio po. Anong barangay po ito niyo?
Panula.
Panulan po yan yun po.